Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinumbinsi nga ni Apo Berta si Darius na isama siya nito sa kanyang bahay upang makausap niya mismo si Mamita. Ikwinento din ni Apo Berta sa kanya na hindi siya ang dahilan kung bakit ito nagkaroon ng sakit. Ayon sa kanya, maaaring nalaman ni Mamita ang lahat-lahat at ang kanyang kinikilalang asawa ngayon na Peking Lucy ang dahilan kung bakit ito nagkasakit. Ayon kay Darius, kung totoo man na nagpalit nga ng kaluluwa itong si Farah at si Lucy, ay posibleng malaki ang kasalanan niya sa kanyang totoong asawa. Pinayuhan din siya ni Apo Berta na kung gusto niya talagang malaman ang buong katotohanan, ay kausapin niya ang babaeng nasa katawan ni Farah. Kaya naman, pag-uwi nga niya sa bahay ay agad na sumalubong sa kanya si Lucy ng masayang masaya. Subalit ayon nga kay Cheska ay muli na namang nag-away si Farah at itong si Lucy. Sa pagkakakwento nga ni Cheska ay sumugod si Farah kay Lucy at sinaktan nito habang sinasabi na ibalik sa kanya ang buhay at ang kanyang pamilya. Nung una ay hindi nga nagre-react si Darius, subalit kailangan niyang paniwalain ang peking Lucy na naniniwala siyang masama si Farah. Kinabukasan ay agad nga niyang tinawagan si Farah at nagkita sila sa restaurant kung saan nga sila unang nag-date. Gusto niya talagang malaman kung ito ang kanyang tunay na asawa at nakahanda na ang mga tanong dito. Alam niya na ang mga tanong na iyon ay masasagot lang ng kanyang tunay na asawa. Kung kaya naman, nang mag-usap silang dalawa ay lahat naman ng tanong niya ay nasagot nito ng totoong Lucy. Iyak nang iyak si Darius nang malaman niya na ang kanyang tunay na asawa pala ang nagsuffer sa kulungan. At naghihintay ito kung kailan siya paniniwalaan ni Darius. Agad nga siyang bumili ng singsing para sa kanyang asawa.